Ayan. Ayan ang mga order ko sa TikTok ko. Dalawang free ko. May free akong sombrero na tapos, yan ang free kong medyas. Titingnan ko na ang aking in-order na sabon sa TikTok. So, titingnan ko kung tama. Pero may mga free ako ah. Oh, ito yung free. Dalawang free ko oh. Ayan. Tingnan ko. Ayan. Wow. Ayan, oh. Ito yung pambalot ko sa anim. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito yung order kong anim na sabon sa TikTok. Tapos may free akong dalawa. Isang sombrero saka isang medyas. Yan. Thank you, TikTok. Thank you, thank you.